Pare, may itatanong ako sa'yo.
Ah. Oh.
Bibigyan kita ng 100.
Oh.
100 piso.
Oh.
Kung malalaman mo, ibibigay ko sa'yo yung 100.
Ah.
Hindi totoo yan.
Sige.
Oh, ito.
Bola lang yan.
No.
Ibibigay ko sa'yo yung 100. Ano Tagalog ng I don't know?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam.
Oh, hindi kita bibigyan ng pera.
Hindi ko alam eh.
Ah, hindi mo alam eh.
Hindi ko alam ngayon.
Hindi mo alam. Kaya paano ito bibigyan ng pera?
I don't know.
Kasi, ano English, ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam. Hindi ko alam nga.
Oh, di, wala kang, hindi mo pala alam eh. Kaya hindi
Di ko nga alam. <laughs> Kalokohan.
kita bibigyan ng pera. Paano ko ibibigay itong 100 sa'yo kung hindi mo alam?
Hindi ko nga alam yung ano yan.
Oo.
<laughs> Kalokohan. I don't know.
<laughs> Eh, hindi ko ibibigay itong 100 sa'yo kung hindi mo alam.
Hindi ko nga alam.
I don't know.
I don't know nga. Hindi ko alam.
Hindi ko nga alam, kaya hindi ko ibibigay sa'yo.
Ikaw ano?
Ah. <laughs> Ah.
<laughs> Ikaw ano yung, anong Tagalog sa I don't know.
Ah. Ano Tagalog na I don't know?
Oh.
Oh, sasabihin ko na lang yan sa sunod na araw. Hindi mo bibigyan pa kita ng pera kaya maya kung sinabi ko sa'yo.
<laughs>
Oh. <laughs>
Kalokohan. Hindi ko alam yan eh. <laughs>
Hindi mo alam kaya hindi kita bibigyan ng